Magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang umaga po. Yung baboy namin na maliit. Ito po si Raymond na gwapo. Hi, Raymond. Hi. Saan ka punta? Pupunta ka bukid? <clears throat> Hi. <clears throat> Magandang umaga po. Inyo, ito po yung pig ko nga inahing pig. Si Jigjig. Ay, si Jigjig po to. Jig. Ha, Jig. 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 Tingnan po ang inahing baboy ko ito po, guys. Tingnan niyo po ha. Laki ng tiyan. Malapit ito manganak na 2 buwan na po to. Kabang po yung baboy namin. Hello, punta po ako. Punta po tayo sa breeding ko. Baboy, 7 peraso. Tingnan niyo po ha. Itong kulungan ko po. Pupunta sa kulungan. Kulungan ko po. Kulungan ng pito kong breeding na baboy. Tingnan niyo po guys ang kulungan ko. Tingnan niyo po mga biik ko sa loob. Tingnan ko yung biik na sa loob. Jig, jig, jig. Jig, kumusta na kamo? Kumusta na mga big white, big, big? Mga big kong kabang. Puro yung kabang guys. Kasi yung inahin, kabang baga, kabang pala. Yung mga anak niya, puro kabang. You know, 7 piraso yan po. Malalaki na yan. Ayun, nakaupo. Ang laki. 2 buwan pa to, guys. Pero pwede na yung pang-dispose o pang-bintahan. 7 piraso to. Oh, dalawang puti. Dalawang puti. At saka limang kabang. Ito yung guys, oh. Ito po ang alaga ko dito sa bahay. Pagdating doon sa farm namin. Ang alaga ko yan ay mga kambing naman. Tingnan yung mga video ko, may mga kambing pa. Dahil sa sobrang hirap ng buhay, kailangan dumiskarte. At saka kailangan talaga maraming mga racket na pagpapasukan. May kalabaw rin ako, may kambing rin ako. 8 yung kambing ko doon sa bukid. At saka Nagbuntis na nga yung iba eh. Yun ang baboy kong isa. Anayin kong baboy, buntis na rin. At saka malaki na rin mga anak niya. Inalagaan ko lahat. Tingnan niyo po guys, oh. 7 piraso to. Bininta ko nung maliit pang iba para sa paalalay sa pagkain nila. Guys, magastos talaga ang baboy. Pero babawi ka rin. Parang alakansya lang to baboy guys. Tingnan niyo po ang baboy ko, oh. Sobra lang, mahigit lang 2 buwan pero lampas na sa lechonin. Tingnan niyo po. Oh. Mga ultra pack ang pakain nito guys. Feeds ng ultra pack. The best talaga ang mga baboy kapag inalagaan ng mabuti. Pero ang gastos talaga ng mga alaga natin. Pero okay naman yan. Tingnan nyo po kabang na to. Oh. Humihiga na siya sa sobrang kain. Hindi niya kaya ang kainin. Pagkain na sobrang dami pagkain guys. So guys ha. Mga ka-idol, mga ka-farm, please subscribe my channel before watch because may alaga akong baboy. Tingnan nyo po ang mga forma ng alaga ko. 2 buwan pa lang to po. Saka yung ina nila, pinahakaan ko agad paglutas. Di, tingnan nyo. Ngayon buntis na. Malapit na mag-anak. At saka yung anak nila malalaki na rin kasi breeding ko lahat. Tingnan nyo po, pang December na po to mga ka-farm. Okay to pang December, pero sa sunod na linggo subukan ko yung mag-dispose. Kasi wala akong palalay sa pagkain nila. So tingnan nyo po ha, ang ganda. Ang bilog-bilog ng katawan at mahaba ang mga katawan nila. So guys, thank you very much and God bless you my video. Please subscribe and like this video. Thank you. Bye bye you.